Shibuya kontra Yokohama ang laro natin ngayong araw at mapapanood ulit natin si Kaiju dito at bago nga ang laro nila ay narito na muna ang review natin sa depensa ni Kai Sotto sa team ng Yokohama at ipinakita niya ang kanyang abilidad bilang isang rim protector. Hindi basta-basta nagpapalusot sa shaded area at madalas ay mintis ang tira ng kanilang kalaban at nabubutata o nabablock pa ni Kai Sotto ang mga shot attempts ng kanilang kalaban. Umpisahan natin sa play ni Kai at dito nga ay taas kamay si Kaiju at dahil sa tangkad ni Kai Sotto ay nahihirapan talaga ang mga players na maka-score sa kanya sa loob ng paint. Dito naman akala ng player na kalaban ni Nakai nakalusot na siya sa depensa pero itong si Kaiju nakasabay at naabot ang bola. Ang resulta natin, isang good defense mula dito kay Kai Sotto sa Yokohama, napunta ang bola. May pa-euro step pa ang import na ito pero matangkad lang talaga si Kai Sotto at hindi umubra ang galaw ng import sa depensa ni Kai. Nabutata na nga ni Kaiju, nakuha pa niya ang bola. Pagkakataon ngayon ng Yokohama na makapuntos. Bilis ang ginamit ng kalaban ni Nakai sa play na ito pero kapag nasa loob na nga ng paint ang kalaban at si Kai Sotto ang nagbabantay dito ay lumiliit nga rin ang espasyo para makatira ang kanilang kalaban ng libre. Nakalusot ang defender pero nahabol ni Kai sa likod. Isang solid na block ang binigay at napunta na naman sa Yokohama ang bola sa pagkakataong ito. Walang kawala naman ang tira ng kalaban kay Kai Sotto at butata ang inabot ng player mula dito kay Kaiju, isang seven footer. Rim protector ang nasa loob ng paint, sigurado pahirapan ang makakuha ng magandang tira kapag si Kai ang nagbabantay dito. Lumipad na naman ang bola dahil sa depensa ni Kai Sotto at isa talagang rim protector si Kai, hindi basta-basta umadali ang pag-score sa shaded area kapag si Kaiju ang nagbabantay dito. Maganda ang depensa ni Kai laban sa import at mintis ang tira nito. Abala si Kai sa depensa at yung rebound napunta pa rin sa kanilang kalaban pero depensa ni Kai pa rin ang nanaig. Back-to-back good defense ang pinakita sa eksenang ito. Walang duda na isang rim protector si Kai sa loob ng paint at halos bawat laro nga nila ay nakakadalawang blocks ito o mahigit pa. Pumalag si Kai sa pisikalan, sinabayan ng taas kamay lamang ang resulta, import hindi nakaporma, nakuha pa ni Kai ang bola, opensa na ngayon ng Yokohama. Nakikita natin na kapag ginamit talaga si Kai ng isang magaling na coach ay mas lalabas pa nga ang magandang laro nito, mapaopensa man o depensa. Isang reverse layup, scoop shot ang balak ng kanilang kalaban pero kay Sotto nahuli ang tira, iwas and one play, good defense na naman para kay Kaiju. Sinubukan na postehan si Kai sa pagkakataong ito pero kapansin-pansin rin na hindi basta-basta napapaatras si Kaiju ngayon at nakataas lamang ang kamay niya dito pero butata pa rin inabot ng kanilang import. Napaka-solid na block ang binigay ni Kai dito at walang nagawa ang opensa ng kanilang kalaban at kung si Kaiju ang nakapwesto sa loob ng paint bilang ang last line ng depensa ay malaki-laki nga rin ang tsansa na magmintis o kung hindi naman kaya ay mabutata ang tira ng mga players na aatake sa kanyang depensa. twenty-four seconds violation ang nangyari sa play na ito. Salamat sa block shot ni Kai Sotto at ilang ulit na natin na nakikita ang ganitong klase ng depensa ni Kai sa loob ng paint at hindi nga rin maipagkakaila base sa mga videos niya na maganda ang kanyang depensa sa shaded area, lipad na naman ang bola. Ito yung malaking advantage ni Kai sa shaded area, ang kanyang height at nakikita rin natin na pinapalakas niya ang kanyang upper body na makakatulong ng malaki para mas lalong maging solid pa ang kanyang opensa at depensa sa loob ng paint.
Huling-huli na naman ang tira ng kanilang kalaban sa play na ito at hindi pa nga gaanong nagtatagal si Kai sa team ng Yokohama pero nakakarami na ito ng mga block highlights dito. Madalas ay epektibo si Kai sa limited minutes na ibinibigay sa kanya, yun nga lang ay hindi ganon kalakas ang import ng team na ito at hindi nila nagagawa ang kanilang tungkulin na sila dapat ang talagang bubuhat sa team para manalo. Halos home run ulit ang nagawa ni Kai sa play na ito, tira ng import lumipad naman papalayo sa ring dahil sa block ni Kai Sotto, at sa mga videong ito ay pinapatunayan lamang ni Kai na isa talaga siyang rim protector na mahirap nga rin na maiskuran sa shaded area. Game day na nga ulit ngayong araw, Sunrockers Shibuya kontra sa team ng Yokohama B-Core at inaabangan na naman ang laro ni Kaiju. Malaki pa rin ang pag-asa ng Yokohama na makapasok sa next round, lalong lalo na nga kung maipanalo nila ang karamihan sa natitira nilang laro at umabot sa wildcard standings o rank na makakapasok sa next round. Malapit-lapit na nga rin ang FIBA Asia Cup qualifiers at nagiging maingat rin itong si Kai dahil na rin sa isa siya sa maglalaro para sa Gilas team na personal na pinili ni Coach Tim Cone, kasama niya sina Dwight Ramos at A J Edu mula dito sa Japan B one B-League.